Kumusta sa inyo na nakikinig? May pag-uusapan tayo ngayon na medyo mabigat pero kailangan nating himayin. Hango ito sa isang balita ng ABS-CBN News tungkol sa isang babae na kulong daw ng, grabe 23 taon. Para sa sentensyang 30 araw lang. 23. Hindi po typo yan.
Nakakaano nga, nakakagimbal talaga yung numero. 23 taon para sa isang buwan lang halos.
Oo nga eh. Ayon sa balita, August 25, 2025, nakalaya na raw si Margarita Gutierrez. Pero, eh paano? Paano nangyari yung ganong katagal? Yun yung malaking tanong talaga.
Yun mismo. At basis sa hawak nating impormasyon, na galing lang talaga dun sa ulat, sa pamagat at ilang nabanggit na keywords, kumbaga yun na yung pinakasentro ng usapan. Kahit sabihin nating limitado yung detalye, yung mismong fact na 23 years for 30 days, yun pa lang sapat na para pag-usapan natin ng seryoso.
Sapat na para kilabutan ka, di ba? So si Margarita Gutierrez, siya yung babae sa ulat.
Oo, siya na. Si Margarita Gutierrez. Siya yung individual na nagdusa ng parang hindi natin ma-imagine na haba ng pagkakakulong, lampas na lampas sa dapat niyang sentensya. Yun yung malinaw.
Okay. Tapos may mga nabanggit pa, no? Mga ahensya, mga termino, Department of Justice, DOJ. Tapos may Action Center, CIW, Correctional Institution for Women, siguro yan.
CIW, karaniwan yun nga, Correctional Institution for Women.
Tapos PDL, Person Deprived of Liberty. At may Katarungan Caravan pa. Medyo marami-rami. Ano kayang connection nila dito?
Magandang tanong yan. Kasi hindi naman dinitalya doon sa source natin kung ano yung eksaktong naging papel ng bawat isa. Pero mahihinuha natin. Yung Katarungan Caravan at DOJ Action Center, di ba? Yan yung mga parang outreach programs or opisina kung saan pwedeng lumapit yung mga tao.
Ah, oo. Para humingi ng tulong legal, mga ganyan.
Tama. O kaya minsan, dito rin mismo natutuklasan yung mga kasong ganito. Yung mga parang nawala na sa radar ng sistema. So posible dahil sa mga inisyatibong ito kaya, alam mo yon, napansin yung kaso niya after all this time.
Makes sense. Parang mga safety net, sana.
Sana nga. Tapos yung CIW, kung yun nga, malamang dun siya nakapiit. Piitan para sa mga babae. At yung PDL, yun na nga yung standard term ngayon. Mas respetado para sa mga bilanggo. Person deprived of liberty.
Okay, gets. So, may mga posibleng papel sila. Pero balik tayo dun sa pinaka-basic na tanong.
Paano pa rin nangyari yung 23 years? Hindi ito, alam yun, ilang buwan lang na sumobra.
Yon talaga, astronomical yung discrepancy. At dito na pumapasok yung mga mas malalim na implikasyon eh. Kasi nagtatanim talaga ito ng seryosong pagdududa. Hindi lang sa sistema ng hustisya, kundi pati sa pamamahala mismo ng mga kulungan natin, yung correction system.
Anong mga aspeto dun sa sistema yung parang nagkaroon ng, sabihin na natin, kapabayaan o pagpalya?
Well, maraming posibleng anggulo. Una talaga, basic na basic, karapatang pangtao, karapatan sa kalayaan, fundamental yan. Kapag kinulong mo ang isang tao ng lampas sa sinabi ng batas, eh direktang paglabag yun.
Malinaw yun.
Pangalawa, yung administrative side. Dito maraming tanong eh, paano hindi na-monitor? May record keeping dapat yan, di ba? May proseso dapat para malaman kung kailan matatapos yung sentensya.
Yun nga eh. Parang ang hirap isipin ng walang ganun o kung meron man, bakit hindi gumana for 23 years?
Exactly. At ito yung nakakaintriga. Anong klaseng failure ba ito? Kasi hindi ito parang isang linggong delay lang. Yung 23 years, parang nagsasuggest na baka una, baka yung record keeping mismo, sobrang may problema. Manual pa ba? O kung digital man, baka hindi, alam mo, hindi nag-uusap yung sistema ng korte at ng bukor.
Posible. Integration issues.
Posible. Pangalawa, baka kulang sa regular na review. Yung sentence computation, dapat may nag-audit niyan, di ba? May dapat mag-alert kapag, uy, malapit na tong matapos. Mukhang wala o kumalya sa kaso niya. O pangatlo, baka kulang talaga sa tao o resources para i-monitor yung libo-libong PDLs. Alam naman natin, siksikan sa mga kulungan natin.
Oo, yan yung laging naririnig natin. Overcrowding, lack of resources.
So, pwedeng kombinasyon ng lahat ng yan. Ang punto lang, hindi ito mukhang simpleng, ay nagkamali ang ng bilang. May bahid talaga ng systemic breakdown.
Grabe. Kung systemic ibig sabihin, hindi lang ito tungkol kay Grunyang Gutierrez. Posible kayang may iba pang katulad niya na hindi lang natin nalalaman? Makakatakot isipin yun.
Mahirap magsabi ng sigurado kung gaano karami, pero oo, binubuksan nito yung pinto sa ganong posibilidad. Kung kaya ng sistema na makalimutan ang isang tao for 23 years, ano yung assurance natin na walang ibang kaso? Baka ho, hindi kasing lala, pero may problema pa rin sa monitoring. At kung titingnan natin sa mas malaking konteksto, sinasalamin nito yung bigat ng hamon sa pamamahala ng PDL. Ang bawat ganitong kaso, sumisira talaga sa tiwala ng publiko. Paano ka magtitiwala sa sistema kung ganito?
Totoo, nakaka-erode ng trust. Nabanggit mo kanina yung karapatang pantao. Pwede ba nating balikan yung mga, ano ba tawag doon, mga legal principles? Para mas klaro sa atin kung ano yung mga nalabag talaga dito.
Oo, sige. Mahalaga yan. Para maintindihan natin yung bigat nito sa mata ng batas. May tatlo ako naiisip na very relevant dito. Una, yung karapatan sa kalayaan o right to liberty. Ito yung pinakapundasyon. Sabi ng Constitution, hindi ka pwedeng basta-basta ikulong o alisan ng kalayaan ng walang due process of law. So, yung pagkulong sa kanya ng sobrang 22 years and 11 months, labag na yun sa batas. Kasi yung basehan ng pagkakakulong niya, yung 30 days, tapos na.
So, bale, yung sobrang panahon, maituturing na illegal detention na?
Parang ganun na nga. Arbitrary detention, kumbaga. At dyan na papasok yung pangalawa, due process of law o angkop na proseso ng batas. Napakalawak nito, pero isang aspekto niyan ay yung fairness sa lahat ng stages, kasama na yung tamang pagpapatupad ng hatol. Hindi kulang, hindi sobra. Sa kaso niya, yung sobrang tagal ng pagkakakulong, malinaw na pagkakabigo ng due process doon sa execution stage. Sinabi ng korte, 30 days. Ang implementasyon, 23 years. Nagka-disconnect, may paglabag sa proseso.
Gets ko. So, hindi lang yung initial na paglilitis ang sakop ng due process, pati yung pag-serve ng sentence.
Oo, hanggang sa dulo. At pangatlo, yung karapatan laban sa labag sa batas o arbitraryong detensyon. Medyo related sa una. Kahit legal yung unang 30 days niya, yung mga sumunod na araw, linggo, taon. Pagkatapos nun, wala nang legal na basehan eh. So, naging arbitraryo na. Naging labag na sa batas yung patuloy niyang pagkakapiit. Para dun sa kasong yon kasi tapos na yung sentensya.
Wow! So, itong tatlong ito, right to liberty, due process, right against arbitrary detention, parang, lahat sila nasagasaan sa kaso ni Green Gutierrez. Hindi lang isang aspeto, kundi multiple fundamental rights and principles.
Tumpak. At yun yung nagpapakita kung gaano kaseryoso itong issue na to. Hindi lang ito basta kwento ng isang tao. Ito'y salamin ng posibleng malalang problema sa sistema. At dito na pumapasok yung kailangan ng pagbabago, kailangan ng aksyon.
Anong klaseng aksyon? Anong klaseng pagbabago?
Well, lumalabas dito yung critical na pangangailangan para sa mas matibay na check and balance sa loob mismo ng correctional system.
Check and balance. Mga paraan para masigurong nasusunod yung batas at proseso. At may nananagot kapag hindi.
Oo, ganun nga. Halimbawa, kailangan siguro ng mas modernong sistema. Baka automatic na system na nag-a-alert, yung hindi lang nagre-record, kundi nagmo-monitor talaga at nagsasabi, "Okay, malapit nang matapos itong si PDL number ganito."
Kailangan din siguro ng regular independent audit ng sentence computations, hindi lang internal review. Tapos accountability. Sino ba may responsibilidad dito? May dapat managot kapag may ganitong kapabayaan. Hindi pwedeng "ay sorry, nakalimutan."
Tama. Kailangan ng accountability para magkaroon ng tunay na reforma. Hindi pwedeng walang may kasalanan sa ganito kalaking pagkakamali.
Exactly. Kailangan ng masusing imbestigasyon para malaman natin kung saan talaga yung butas sa sistema na nag-allow dito para matapalan at hindi na maulit.
Napakahalaga nga niyan. At dito na siguro papasok yung tanong para sa iyong nakikinig. Mula sa napag-uusapan natin, kahit pa sabihin nating kulang pa tayo sa kumpletong detalye, sa tingin mo ano yung pinaka-importante o pinaka-urgent na reforma na dapat gawin? Sa sistema ba ng hustisya? Sa pamamahala ng mga kulungan? Sa pag-monitor ng sentensya para masigurong wala nang Margarita Gutierrez na makukulong ng sobra-sobra? Pag-isipan mo sana, mas kailangan ba ng teknolohiya? Mas maraming tao? Mas mahigpit na parusa sa mga nagpapabaya? O baka sa mismong kultura sa loob ng sistema ang dapat baguhin? Hinihikayat ka naming magbahagi ng iyong pananaw ukol dito.
Oo, at bilang paglalagom lang, tinalakay natin yung kaso ni Gunya Gutierrez bilang isang eye-opener, isang posibleng sintomas ng mas malaking issue. At binigyang diin natin yung tatlong prinsipyong legal na parang nayurakan dito: ang karapatan sa kalayaan, ang due process of law, at ang karapatan laban sa arbitraryong detensyon. Ito yung mga pundasyon na dapat nating pangalagaan.
Maraming salamat sa pagsama mo sa amin sa paghimay na ito. Kung interesado ka pa sa mga ganitong talakayan na nagsusuri ng mga mahalagang issue, mga kaganapan, base sa mga sources na available, huwag kalimutang mag-subscribe. At muli, para lang sa kaalaman ng lahat, ang pinagbasehan ng usapan natin ngayon ay ang ulat ng ABS-CBN News na lathala noong August 25, 2025, isinulat ni David Dizon na may pamagat na "Woman Jailed for 23 Years for 30-Day Sentence, Finally Free." Salamat muli at hanggang sa susunod.